Nasa B M C tayo guys, so lumabas lang ako para pumili ng makakain kasi si asawa is uh, five o'clock pa lang in the morning is pumunta na kaming Naga kasi sumasakit yung tagiliran niya guys at umihi siya ng dugo guys. So yan, lumabas lang ako para bumili ng aming makakain kasi gutom na. So kaya nga naisipan kong bumili.
Po, twenty-five man giraray po.
O, diba, taho.
Dahil na tumapat. Pag nagtaas na ako, taas na yan.
<laughs>
<laughs> Pag di pa ako nagtataas, okay na? Pag di pa ako nagtataas, di man yan mataas.
Mm.
Thank you, thank you. Iyo po. Kaya, kaya ano ko po si mga taga, eh, mga five, mga Bombay, puro kami five six.
Ay, nagpa five six ka man po.
Kaya po.
Ah, <laughs> akala ko nagpa five six ka man.
Marahil yan.
Ayo, imbis dilin siya na.
Imbis na makalo, ano ang mga iba, dahil na lang ta.
Mm-mm.
Pikit na namis, ma'am.
Mm, taho. ten pesos guys. Mm, ito, twenty-five.
Okay na yan, di, pikit pa.
Mm.
Dagdagan sa sagota para masaya. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka.
Mm-mm. <laughs> Pakanta-kanta talaga, very good si Kuya ay.
Plastic ka pa, ma'am?
Anong pangalan mo po? Aral daw ka po, digdi?
Iyo po.
Um, taho sa umaga guys.
Ikaw ay masaya, tumawa ka. <laughs> May ten po, may twenty-five.
Thank you po.